Ayan guys, morning morning, may buntag Luzon, Visayas, Mindanao. Guys, magluluto tayo guys ng uh, gulay ulit guys, ginataan. Ayan. Sabay na natin yung bawang. Ayan guys, tapos lagay natin tong panghalo natin. Ayan. Gisa na natin gulay guys. Ito na. Halo-halo na to guys. Ah, uh, kalabasa, talong at sitaw. Ayan. Meron pa tayong susunod. Pero kailangan natin muna siyang igisa. Ayan. So guys, takpan muna natin guys. Ayan. Buksan natin maya maya. Ayan guys, buksan muna natin guys para matimplahan natin guys. Ayan. Para lumalabas na yung sarili niyang ano, tubig. So, timplahan muna natin siya. Lagyan natin siya ng paminta. Lagyan natin ng asin. Yan. Alalay lang tayo sa asin guys. So, haluin natin. Yan guys, tapos ilagay na natin guys yung gata guys. Yun guys, tapos lagyan natin ng uh, pandagdag lasa, four cubes. So, kailangan pa natin palambutin yung mga sitaw at kalabasa. Maya maya. So guys, buksan na natin guys. Yan o. Pero kulang yung gata guys, dadagdagan ko pa ng gata. Ayan. Para medyo masarap siya. Tapos guys, ilagay ko na yung uh, mga tanim ko guys. Nag-harvest ako ng pitsay. Ayan. Tapos, siyempre, samahan natin ng malunggay. Kasi gamot din sa cancer to. Ayan. So, i-mix natin.
Ayan, hayaan na muna natin yan guys. Tatakpan natin. Tapos ilagay na natin yung siling green. Konting pakulo na lang. Ayun na guys, silipin na natin guys. So lagyan mo natin siya ng pinakalas guys, Magic Sarap. Ayan guys, okay na yan guys.